Kain muna akong burger. Hindi ako natanggap sa Potato Corner eh. Bad trip. Overqualified daw yung mga gantong abs eh, oh. Grabe naman yan. Sinabi ba naman sa akin na nag-i-interview, overqualified daw ako kasi sobrang lupit ko daw. Hindi daw pang service crew yung datingan ni Haring Bangis eh. Pang manager daw. So ayan, medyo nababad trip ako kasi hindi naman yun yung ina-applyan ko. So ayan, umorder nga pala ako dito sa Shake Shack. Ang total bill ko is 1,890, tatlong burger yan. Tapos may fries na may cheese. Tapos meron siyang ice cream and meron siyang shake na ube. So ayan, naglakad-lakad tayo at syempre medyo gutom na akong haba ng pila. Manager lang pala ang gusto sa akin, di ba? Ayoko maging manager kasi mahirap yung trabaho ng isang manager. I-manage mo yung buong buong Potato Corner, dami-daming potato, di ba? So ayan, kita niyo, nagsasalita ako dito. Sabi ko, di na ako mag-apply doon eh. Wala eh. Eh, manager daw ako, eh, hindi naman ako magaling sa managing. Di ba? Magaling ako sa pagbebenta. Kita niyo naman kahapon yung binubudbudan ko ng mga powder. Doon kasi ako sanay, guys.
Potato Corner.
So ayan, no, sarap ng burger dito, guys. Punta kayo dito kasi nakilala pa ako ni Kuya. Sabi niya, alam ko mahirap yung pinagdaanan mo dahil pumila ka sa Potato Corner at bibigyan kita ng mga sauce. Ayan. So ayan, tinikman ko ng smoke burger. Smoke burger yan yung may ano. Tapos ito, Shack Burger, yung best seller nila, yung kinakain ko ngayon. Tapos syempre, titikman na natin yung ube shake nila. Ayan, no, ube shake. Sabi nila, malupit daw yan. So unang sip-sip, di ba? Mapapatango ka sa sarap. Ayan, oh. Oh, pinakita pa yung abs. Oh. Eh wala, pang manager daw yung ganyang abs eh. Di ba? Pag yung mga service crew daw kasi, dapat daw walang abs. Ayun, dun lang tayo nalungkot. Overqualified. So ayan, tinikman ko din yung potato nila. Pero hindi na corner yung kanilang potato. Masarap din. Masarap ha. Potato hindi na corner. So ayan, yun o, nag-flex po. Yan ang masasabi ko sa nag-interview sa akin. Dahil na-stress ako, nag-stress eating na ako. Yan, pinagsabay ko na yung dalawang burger para maubos na agad at makapagpahinga na ako. Medyo parang hindi na kayang kumain ni Haring Bangis dito. Ayan, oh. Kita mo, malungkot na ako dyan kasi sobrang dami kong in-order. Hindi ko pala kayang ubusin. Tapos si JJ mukhang naiinggit. Ayan. Medyo nanginginig ako. Nanggagalaiti kasi ako sa galit, guys eh. Alam mo yun? Haba ng pila. Oh. Ayan, kainin mo na yan. Last last subo na yan. Ayan, oh. Sarap. Nanggagalaiti ako, guys, kasi ang haba-haba ng pila. Tapos eh, no, medyo bad trip ako niyan habang kumakain. Haba ng pila, tapos manager pala gusto nyo sa akin. Ayan, oh. Tapos tinikman ko na rin yung ice cream nila, guys. Sabi nila banana to eh. Ay, ano to eh, apple, oh my apple, nakalagay doon. Masarap din siya. Pwede, pwede, pwede. Thumbs up, thumbs up. Marerate ko tong Shake Shack dito sa SM North is 7 out of 10. Mas masarap pa rin yung Shake Shack sa Mega Mall. So, yun lang aking masasabi. Balik tayo ulit. Hanap ulit tayong trabaho. Let's go, Haring Bangis. Yeah.